Masarap ba yan? Masarap diba?
Doon ka, babaw mo.
Ha?
Babaw mo, doon ka.
Gusto mo po, kuya?
Ha?
Gusto mo po?
Masarap po yan eh. Paborito ko po yan.
Paborito mo po to?
Oh, tagal na akong na hindi nakakain.
Ah, sige.
Pwede ba?
Letter G.
Lord.
Tapos mo na.
Sarap. Lord, salamat. Hindi gusto mo itong ano? Ginto to.
Hindi.
Ha?
Okay lang yan.
Napulot ko dun sa... Hindi, hindi ko alam kung, kung ano to eh.
Napulot mo lang?
May dugo.
May
Nakakatukaw doon, ang iyong pagkain, ayaw akong pagbuksan eh.
Saan?
Doon, ayaw akong pagbuksan. Masamang tao daw ako. Kaya pahingi ko yan. Tao po. Ang daming uod. Pero masarap to. Tama na. Ano kaya ang laman nito? Ay, ba't may dugo? Yan ka lang ha. Walang kakainin ko. Hmm. Kaya pahingi.
Gusto mo po, kuya?
Ha?
Gusto mo po?
Masarap po yan eh. Paborito ko po yan.
Paborito mo po to?
Oh, tagal na akong na hindi nakakain.
Ah, sige.
Pwede ba yan? May pagkain ako dito eh.
Wag na lang po, kuya. Wag na lang po. Ito na lang.
Pampalit ko.
Hindi na lang.
Ha?
Okay na lang.
Okay lang?
Opo, okay lang po.
Nakakahiya sa inyo. Baka malugi kayo.
Hindi, okay lang po. Okay lang yan.
Walang, walang trabaho eh. Walang pambayad.
Okay lang po.
Pwede.
Opo, pwede po. Bigyan mo na lang siya ng at saka
Hinahanap ko yung hinahanap ko yung bahay namin. Baka matulungan mo ako.
hinanap niyo po yung bahay niyo.
Opo.
Taga saan po ba kayo?
Sa ano, sa Mindanao.
Malayo po yun.
Anong lugar na po ba to?
Malasiqui na po to eh.
Malasiqui.
Opo.
Malayo pa ba yung Mindanao?
Opo, malayo pa po. Upo na lang po kayo doon.
Saan, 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 ako saan ang dadaanan ko?
Gusto mo ng palamig? Ano pa? Sasakyan ka pa ng maraming ano.
Ano to? Uh, baka?
Atay. Atay po yan.
Patay? Patay ng tao?
Baboy po.
Baboy?
Baboy.
Masarap ba to?
Opo, masarap yan. Upo na lang po kayo doon. Tapos, gusto niyo po ba palamig?
Ay, hindi na. Meron akong, may ano ako eh.
Ito na lang gusto mo.
Ito na lang po.
Hindi, ito na lang. Upo ka na lang muna doon.
Sige po. Ang bait naman ni ate. Hindi ko akalain na bibigyan nila ako ng pagkain.
Butter G.
Ang Lord.
Tapon na nga.
Sarap. Lord, salamat. Tagal ko nang hindi nakatikim ng ganitong pagkain kasarap. Meron pa palang ganito?
Ito, oh. Kuya, oh.
Ha?
Palamig. Gusto ba? Palamig po.
Hindi ba alak yan?
Hindi ito alak. Palamig po yan.
Palamig yan?
Gulaman po yung flavor.
Anong, anong tawag doon?
Gulaman po na palamig.
Gulaman?
Opo. Oh, baka ma... Uhaw.
Tama. Malamig.
Opo, palamig. Malamig na?
Malamig nga eh.
Opo. Gusto mo ba?
Hindi.
Okay.
Mamaya na lang. Sarap. Sayang, nalaglag.
Busog ka na? Busog ka na?
Ang sarap.
Tara.
Hindi, gusto mo itong ano? Ginto to.
Hindi.
Ha?
Okay lang yan.
Napulot ko dun sa... Hindi ko, hindi ko alam kung, kung ano to eh.
Napulot mo lang.
May dugo.
May dugo.
Hmm. Gusto mo?
Ano lang, tapon, tapon mo na lang yan.
Hmm. Parang ano eh.
Sige, mamaya na lang. Bigay ko na lang sa iba.
Sa saan ka ulit? Sa?
Sa Mindanao po.
Mindanao? Bakit ka napunta?
Opo. Sa Pagadian. Hinanap ko yung asawa ko dun eh. Oo.
Tawa ko?
Opo. Kaso, ano, nasa, iniwanan ako. Taga dito lang kaya?
Opo.
Maganda ba dito?
Oo, maganda din.
Pwede doon sa bahay niya tumira? Wala kasang bahay?
Pwede naman.
Pwede rin? May ano ba doon? May aircon ba doon? Ay,
Wala pong aircon dun eh. Electric fan lang yung gamit namin doon.
electric fan?
Yung mumurahin lang.
Ah, ang sarap ng ano? Sarap.
Ano yan? Tubig mo?
Ito, nakuha ko doon sa kanal. Pero masarap siya, masarap.
Sarap?
Opo. Thank, salamat, salamat sa sana marami pang blessing na dumating sa inyo. Kumakatok ako doon, ang iyong pagkain, ayaw akong pagbuksan eh.
Saan?
Doon, ayaw akong pagbuksan. Masamang tao daw ako.
Hindi naman po kamo sana.
Sige po, sana ano, marami pang katulad niya. Salamat. Pwede na umuwi. Ma umuwi na lang ako sa bahay. Tayo na sila, kuya. Hingi ako ng pera. Dahil mabait siya ate, bibigyan natin siya ng gantimpala. So, hindi tayo totoong ano, pulubi mga kababayan. Ate, ba't ano, hindi ako totoong pulubi. Minsan na.
Ano?
Kasama ka sa aming ano, social experiment.
Ano po kasi tuwing may nakikita din po ako, gaya niyo, nagbibigay din po ako.
Ah, nagbibigay po kayo?
Kahit matatanda po, basta naaawa po ako.
Ah,
Pag di po nila afford yung binibenta ko, binibigyan ko na din po sila.
mm, okay lang po na nakakamera tayo.
Ah, okay.
Bali, ano, ito yung kanina, para sa ito. Totally may, may ano talaga siya.
Ah,
Ito pa, para sa'yo. Dahil may mabuti kang puso, tanggapin mo to.
talaga ba?
Opo. Para sa'yo po ito. Dahil ano, dahil ikaw yung karapat-dapat na mabibigyan namin dahil may ganito kang puso. Bigay ito ni Daddy Frankie.
Talaga.
Opo, bilangin mo po.
Di po.
Opo.
Totoo po.
Opo, para sa'yo yan. Dahil may mabuti kang puso, pagpasensyahan mo na ha.
Ako po.
Malaking bagay na din po ito.
Oo. Ah, bakit nagtitinda ka, hindi yung asawa mo?
Wala po dito kasi sir.
Hmm?
Wala po kasi sir.
Walang asawa mo?
Nasa malayo po.
Ano sa malayo? Isa ka na, ang dumi ko ah.
Okay lang po, di po ako
Hindi ka ba, ano, hindi ka ba na ano sa akin, nandidiri?
Eh, hindi po.
Hindi.
Hindi po.
Baka bait mo. Kayo na ka nagmana?
Hindi ko po alam.
Ha?
Siyempre kay Papa ko.
Ay, kay papa mo. Kumusta ang buhay-buhay niyo?
Ayos lang din po. Minsan mahirap po.
Ayos lang? Ha?
Minsan mahirap po.
Minsan mahirap.
Opo. Ang hirap pong kumilos na mag-isa.
Hmm.
Lalo na may negosyo ka.
Bakit? Ah.
Walang tumutulong sa'yo. Ikaw lang mismo lagi yung nag-aasikaso.
Hmm.
Saka gusto ko rin po makapag-ipon-ipon.
Mapag-ipon.
Para lang po sa mama ko.
Sa?
Mama ko po.
Bakit? Anong nangyari sa mama mo?
Ano po, thirteen years ko na kasing hindi siya nakikita. Simula nung naghiwalay po sila ng papa ko.
Hmm. Hmm. Wala, umiiyak ka na.
<laughs> Okay lang po.
Ano nangyari? Bakit ano? Okay lang? Kwento mo?
Okay lang po.
Ano nangyari? Bakit? Ah, Nang, naiwan ka ng thirteen years?
Ano po, nung una po hindi ko po alam kung ano po yung rason.
Hmm.
Basta sinama lang po kami ng side ng papa ko, yung lola tsaka lolo ko po na nagpalaki po sa amin.
Oo.
Then after nun, nagtataka na po ako kung bakit di na po pumapasyal yung mama ko. Tapos nung mga almost one year na po, akala ko nasa ibang bansa. Kasi yun, yun po yung laging sinasabi sa amin ng lola tsaka lolo ko po na pag may nagtatanong, sabi mo na sa ibang bansa. Akala ko din po, yun po yung trabaho niya. Gusto ko pong mahanap yun.
Anong, okay lang manawagan ka kasi na, ano, i-upload namin to sa Facebook sa sa YouTube kay Daddy Frankie. Okay lang manawagan ka, sabi mo yung pangalan niya para sakaling matulungan ka ng kababayan natin. Sa isang share ng kababayan natin, malaking tulong yun para mahanap natin yung matagal mo nang hinahanap na magulang. Sige po, sige po.
Hello po, Daddy Frankie. Ako po'y lumalapit po sa inyo na gusto ko po na tulungan niyo ako para makita ko po yung mama ko na thirteen years ko na pong hindi siya nakikita. Sana po'y makita niyo po itong video na po ito para maging, para po makasama tsaka mayakap ko po yung nanay ko. Ah, ako po yung panganay na anak niyo na laging nagpe-pray po sa inyo. Sana makita ko no kayo.
Sana pag nakita mo tong video na to, mag-chat ka sa akin kung asaan ka. Para naman po alam namin kung saan kayo mahahanap. Pangalan po ng mama ko, Rosemary Zamora. Ako po si Camille Zamora Pukis po. Ang panganay po na, ang panganay po na anak nila. Ni Saldi Pukis po.
Kaiyak no ang kwento mo, pati ako naiyak. Yung uh, ano mo, sa panawagan mo, so tutulungan ka ng ating mga kababayan na i-share tong video na to para ma- madali natin mahanap yung nanay mo. Ba- malay mo, ah, bukas, nandyan na siya. Pag-pray lang natin.
Opo.
Apo, laban lang, no?
Opo.
So, hindi namin nakalain na sa nadaanan namin at nakilala namin ay meron ka palang pinagdadaanan.
Opo.
So, basta manalig lang tayo kay Lord sa taas. Pag-pray lang natin araw-araw. So, ayun, muli, para ano, makauwi ka na or mapagtinda ka pa, alis na kami, ha?
Opo.
Maraming salamat, ha? God bless po.
Thank you po.
Laban lang.
Thank you po.
Pinsa ka na. Gulat ka rin ba? Ayun na. Pinsa ka na. Salamat.
Thank you po.
Thank you po.